Gilas laban sa team ng Guam, ito ang unang laro ng ating Philippine National Basketball Team sa FIBA World Cup Asian Qualifiers at hindi nga tayo magtitiwala sa pahayag ni Jericho Cruz na two percent lamang ang chance nila na manalo kontra sa Gilas team dahil ibang-iba pa rin ang isang team na underdog tapos lumalaban o lalaban sa isang team na kagaya ng Gilas na wala pa sa one hundred percent. Hinihintay pa natin si Ange Kouame na maging lokal at walang eksaktong petsa ng muling pagbabalik ni Kai sa hard court. Ang sigurado lang, habang lumilipas ang araw ay tumitibay ang tuhod ni Kai kasabay ng workout na kanyang ginagawa na nagpapalakas naman ng kanyang buong katawan. Ang isa sa ayaw natin na mangyari nga ay ang makasilip ang team ng Guam ng konting pag-asa sa araw na mismo ng laro dahil dito nagsisimula ang tinatawag natin na mga upset, dihadong-dihado ang kalaban tapos nagagawa pa nilang manalo. Kung titignan natin ang lineup ng Guam ay palag-palag rin ang mga ito laban sa Gilas. Meron rin silang isang six eleven na ginagamit sa loob ng paint na may kasamang solid nga na mga forwards. Gilas practice, posible na maging limitado na naman ang araw na kanilang ilalaan sa ensayo at kailangan pa nilang maturuan itong si Q M B kaagad para maka-adapt sa sistema ni Coach Tim Cone. Hindi lamang sa sistema ang kailangan na pagtuunan ng pansin ni Q M B, kailangan rin niya na maging pamilyar sa galawan ng kanyang mga kakampi para maging solid ang kanilang chemistry at ito ang unang pagkakataon na makakasama ni Q M B ang mga datihang Gilas players, kaya naman maraming trabaho na gagawin ang isang Q M B sa Gilas practice. Pagkakataon ito ni Coach Tim Cone na ibabad na kaagad si Q M B sa laro habang ang team ng Guam ang kanilang kalaban dahil pagkatapos ng laro ng Gilas laban sa team ng Guam, ang mga teams na makakalaban na ng Gilas ay ang Australia at New Zealand. Mahirap na sa mga larong ito, nag-a-adjust pa lamang si Q M B, mas mainam na gamitin kaagad ni Coach Tim Cone si Millora Brown laban sa team ng Guam nang sa ganon ay mas ready na si Q M B laban sa team ng Australia at New Zealand. Meron ng experience at chemistry kasama ang kanyang kakampi at higit sa lahat naka-adapt na sa sistema ni Coach Tim Cone kapag ang New Zealand na nga at Australia ang nakalaban ng Gilas team. Ang dating combo naman ng Gilas na Ange Kouame at Kai Sotto sa loob ng paint na tumapat sa team ng Serbia na merong Boban at iba pang N B A players noon, ang isa sa talagang nakikita natin na magiging formidable para sa team ng Gilas. Merong height at lakas ang dalawang players na ito para makipagbakbakan ng todo sa international level at halos mga bugoy pa nga sina Kai Sotto at Ange Kouame noong nakalaban nila ang isang seven five na Boban sa kanyang prime sa loob ng paint, pero kita naman natin ang score, dikitan lamang. Tapos na si Coach Tim Cone sa pagpapalabas ng kanyang Gilas pool sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers at ang isa sa talagang titignan niya ay ang pag-integrate kaagad dito kay Q M B. Crucial ang part na ito, kailangan na maging swabe ang galawan ni Q M B kaagad sa team ng Gilas. A J Edu, ilang windows nga rin sa FIBA competition ang kinailangan niya bago naging tunay na malakas ang kanyang laro sa FIBA Asia Cup para sa Gilas team. Crucial nga naman ang oras na meron ng isang team para sa ensayo at sang-ayon tayo kay Coach Tim Cone Lalong-lalo na nga kung merong isang malakas na player na bago na kailangan talaga na ma-integrate kaagad sa sistema para magamit at maging epektibo ang kanyang laro. Meron tayong tatlong bigs na sigurado sa first window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers at ito ay sina A J Edu, Junmar at Q M B. Sasapat ang size ng mga players na ito laban sa team ng Guam. Ang isa pa sa napapansin natin sa komento ng mga fans ay kulang raw ng pure shooter ang Gilas team, yung talagang ang opensa ay solido sa three-point area at totoo nga naman kung sa N B A ay yung tipong mala Stephen Curry, malakas ang opensa sa tres na maaasahan natin kapag ang labanan ay palakasan ng opensa. Nag-iinit rin ang ating kalaban sa three-point area kagaya ng Chinese Taipei na kapag ang Gilas ang kanilang kalaban parang mga Stephen Curry ang kanilang mga shooters, nag-iinit ang tres, palaging pumapasok. Balanse naman ang three-point shooting ng ating mga guards, meron sila nito pero base sa napapanood nga ng mga Pinoy basketball fans, wala talaga yung mala Stephen Curry ang lakas ng tres para sa Gilas team, yung papasahan mo na kapag libre, syertong papasok.